So hi guys! Welcome po dito sa aking ano, uh, dito sa kusina, dito tayo sa kusina. So ito, nagbabalat ako ng ano, ng upo. So paano nga ba magbalat ng ganitong gulay? Paano ba ito balatan? No? Ako kasi dati pag nagbabalat ako ng ganito, hinahati ko muna ito. Yan, hinahati ko muna siya kasi sabi ko parang hindi ko siya mahawakan na buo. Pero ngayon, na, ano ko na yung technique niya, kahit na hindi mo siya hatiin, ay kaya mong balatan sa pamamagitan ng ganito. Kailangan may ganito ka o kaya meron ka naman yung ginagamit na, kung wala kang ganito, yung ginagamit na pangbalat. So ganito pala ang tamang pagbalat niyan. Kailangan patayuin mo, tapos ganyan. So ganun lang pala. Ganito lang pala guys, magbalat ng upo. Ayan. O, diba? Madali lang. So, madali lang pala guys, kahit na hindi mo pa hatiin sa gitna. So, ganun lang. O, diba? <laughs> O, diba? Ang linis. Malinis yung pagkabalat niya, o. O, meron pang naiwan. O, diba? Ang naiwan na lang yung sa may bandang dulo niya. So, ganun lang pala yun. O, diba? Ang bilis lang. <laughs> So, papakita ko. Mabilis lang pala. O, ayan o. O, diba? Ang linis. Malinis yung pagkabalat ng upo. Ayan. Ito yung magalang na ulam. <laughs> Upo. Ayan. <laughs> So, yun lang po guys. Sana nagustuhan ninyo ang content ko. Sana may natutunan kayo guys. Thank you!